Mga kasari, so ayan, ngayon po ay araw ng ano ng Tuesday. So for today's video, ito late ko nang mai-upload kasi ngayon lang nag-okay-okay yung aking, aking internet dito sa Batangas. Kung kung mababalitaan nyo guys na binagyo kami dito sa Batangas. So ang laking naging pinsala dito sa amin, sa aming lugar ng Laurel, Batangas. So ito, ito talaga napuruhan ang Bagyongkristine. So tingnan nyo guys yung mga pinsala ng Bagyongkristine. So pasalamat na lang ako guys at yung ating tindahan ay hindi napasok ng baha kasi sa loob ng palengke ang aking tindahan. So yung highway talaga ang napuruhan. So ang ibang tindahan sa highway ay talagang um, napasok sila ng baha at ang daming na-damage na mga paninda sa kanila. So nung time na na Bagyongkristine ay okay naman ang ating ano, ating tindahan at nakapagbenta pa rin tayo ng maayos. So mas um, ang problema nga lang guys ay naubusan tayo ng stocks kasi nga um, ta- iilan kaming bukas, siguro dalawang tindahan lang kaming bukas sa uh, palengke. So marami marami ding customer ang bumili. Hindi naman ako masaya na maraming bumili sa akin. Nalulungkot din ako kasi nga um, ang dami talagang naapektuhan na mga tao dito sa amin. May mga namatay, nasira ang bahay, lumubog sadya. At saka yan yung mga sasakyan talagang Um, nasira at nadala ng baha. So grabe talaga, nakakabigla ang nangyari sa amin dito sa Laurel, Batangas. So ayan, tingnan nyo guys yung daan na yan. Yan ay daan. So nasira pa yung tulay, yung daan na yan. Kaya dito na lang kami dumadaan sa ilog. Talagang sira ang, sira ang daan, putol. So ayan guys, ang nangyari dito sa amin. So itong itong video na to guys ay yan, bago bumagyo ay nag-duty pa kaming, nag-duty pa ako. So ako lang yan at kasama ko yung dalawa kong anak. So yan ay may balita na na babagyo. So um, ginawa ko talaga ay pumasok pa rin ako kasi syempre wala pa naman yung ulan. Pero may madilim na yung panahon at parang ano nga, hindi talaga, hindi talaga namin expected yung mangyayari na ganun kalakas ang bagyo kahit lahat ng mga tao dito sa Batangas, sa amin dito sa Laurel, Batangas ay hindi talaga expected. So nakakahabag ka mo yung mga kaganapan. So madaming nawalan ng buhay, nawalan ng bahay, nawalan ng hanap buhay. So talagang nakakapanglumo. Ang daming ano, ang daming nasira ng Bagyongkristine. So talagang hindi mo masasabi talaga ang buhay. So nakakalungkot lang kasi nga Um, hindi alam ng iba kung paano babangon. So, kahit naman sino na makaranas ng ganong, um, sitwasyon na yung malubog na lang yung bahay mo, sobrang nakakasakit ng puso, nakakalungkot, at saka yung pangmawalan ka ng mga mahal sa buhay. So, nakakalungkot sadya. So, iyan, nag-aayos ako ng paninda. Um, nilalagay ko lang dyan lahat kasi nga, 'di ba, tinatago ko naman araw-araw ang paninda namin. So, iyan, anong bibilhin mo?
Ano lang? Hmm. Sisto.
Kuha na. Ay, wala, coolers lang.
Tsaka sito.
Walang sito. Kuha ka na lang. So, oo.
Ano sito?
So, ayan guys. Um, pinapatas ko na dyan yung mga, ah, wala.
Diba si mama? Oh, siya.
Pina-, pinapatas ko dyan itong mga tinapay. So, ang aking taga-video guys ay yung aking anak. So, laban lang tayo kahit ano, may bagyo. So, ayan yung aking panganay. Um, katulong ko rin siya. So, tingnan niyo yung panahon guys. So, medyo kulimlim na siya. So, kulimlim na ang panahon. So, parang hindi na siya, hindi na sumisinag yung araw. Ito yung day before na bumagyo. Kaya, ayan. Um, nilalabas pa rin namin ang paninda. So, di tayo susuko. Talagang <laughs> laban lang kahit bagyo. Ay, duty pa rin tayo. So, kami lang mag-iina ngayon ang tao sa tindahan. So, ayan. Habang nag-uusap kami ng aking anak, ay ako'y nagdi-display. So, maigi na nga lang guys at ginabayan tayo. Hindi, walang naano sa ating mga paninda. At ngayon lang ang problema namin guys ay wala akong deliveries. Wala pang gaanong nagdi-deliver ngayon kasi nga dahil sa nangyaring bagyo, walang madaanan yung mga ahent, mga magdi-deliver at saka hindi pa nagbo-booking yung mga ahente. So, ayan. So, yan naman ay may stock pa tayo niyan. Pero ngayon talaga ay wala na, bungi-bungi na yung stocks ko. So, maghihintay na lang tayo ng, um, pero nung time na bagyuhan ay namili ako kay Dali. So, nag, naghanap ako doon ng ano, wala pong mantika, wala pang deliver.
Isang bote mo.
Mm-mm. So, doon ako, nung pagka pangalawang araw ng ano, pagkatapos ng bagyo, ay nagpunta ako kay Dali. So, bu-, maigi na laang at nakapagbukas si Dali kasi si ele-, seven eleven, si Alfamart, si Dali, talagang hindi sila nakapagbukas ng ilang araw kasi nga, um, nasa highway sila. So, pinasok talaga ng, um, baha, ng putik, yung ano, yung kanilang mga ano, pwesto. So ayan guys, um, may mga ahente tayo. So ito, bago magbagyuhan ay nag-booking pa sa akin. Pero yung mga binuking nila ay hindi na dogsi dating kasi nga um, nasira na ang mga daanan. So ayan, ito ay um, booking ko, tatlong ahente yan na nag-booking sa akin. So wala talagang nakarating kahit isa sa kanila. So sana ngayong week ay dumating na ang ating mga deliveries. Ito namang ahenteng ito ay sa Jack and Jill. O, yung sa U R C. So mga Piattos. So ngayon talaga ay wala tayo ng stock ng mga chichiryang mga sa Jack and Jill product. Kasi sold out sa Jack at saka ano, um, hindi pa rin sila makapag-deliver. Ewan ko. Yung iba naman, meron naman nag-deliver kanina, yung nakakapag-deliver naman yung Nutri-Line or yung mga Nestle product. So hindi sila, um, ewan ko saan sila dumaan kasi hindi sila, hindi sila nag-absent sa pagde-deliver. So maigi na laang kahit paano. Pero naubusan pa rin ako ng mga product nila kasi nga, um, sa sobrang dami kong, hindi naman sobrang dami. So maraming, may mga customer talaga ako kasi nga yung mga highway ay, yung iba talagang mga tindahan ay hindi nakapagbukas. So talagang, um, naghanap ako ng makukuhanan ng ibang paninda. So which is si Dali lang naman ang pinakamura. Pinakamurang ano, pinakamurang mabibilhan ko ng paninda at kahit paano ay matutubuan natin ng kaunti.
Gardenia. Wala kang bula.
So ayan, dumating din ang ating deliveries na gardenia.
Meron ha.
So yung anak ko, oh, <laughs> naboring na, nag-ice cream yummy na, nagsayaw-sayaw na siya dyan. So habang, um, nagdidilim na ang panahon. So ayan, pasayaw-sayaw na siya. So ayan, um, ang ating stocks bago bumagyo. So hindi na ako nakapag-video guys ng, nakapag-video ng yung naubos yung stocks ko. Sana nga i-video ko pero hindi ko na nagawa kasi sobrang busy ko at mag-isa lang ako noon. Um, ang aking kasama ay hindi nakapasok kasi nga, um, meron siyang inasikaso ding bagay. So ayan, ang aking mga stocks bago bumagyo. So ayan, so ngayon ang aking stocks ay kulang-kulang na at saka bungi-bungi na. So o, diba? Napakadami ko pang stock ngayon. Nakakasarap tingnan. So ayan. Komple-, halos kumpleto pa tayo. Mga kasari, ang isi-share ko sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video at sa lahat, sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. So ayan, sana po ay makabawi agad ang aming bayan ng ano, ng Laurel. So ayan. So ngayon, uh, nung pauwi na rin kami ng mga time na yan mga kasari kasi uulan na sadya. Bye-bye!